Good morning mga ka-farmer. Magandang umaga ulit sa inyo lahat. At bumabalik naman tayo sa ating update sa ating sili na napruningan natin ng karaang buwan mga ka-farmer. At January 19 na ngayon at ito may resulta na tayo sa ating pagpruning o pagputol dahil sa lapnos mga ka-farmer. Magandang resulta natin mga ka-farmer dahil nagbunga na yung pinaghirapan nating nakaraan na putulin yung lapnos mga ka-farmer. At ito na nga po, ipakita ko sa inyo yung bunga mga ka-farmer. Ayan oh. At napakaraming bulaklak mga ka-farmer. Ayan. So, pasensya na, hindi ako naka-update ng nakaraang mga linggo dahil busy nga dito sa silihan. At ngayon lang ako ulit nakapag-video mga ka-farmer. At sa awa ng Diyos, napakaganda na ng ating sili mga ka-farmer. At sana makabawi na tayo sa ating mga nagastos. At nakaraang pangbuwan na medyo bumaba ang ating sili mga ka-farmer. Ang kapal na ng mga dahon mga ka-farmer. At lalo na siyang gumanda. Ito na po ang resulta ng ating pagpruning. Ito nga pala, ginamitan ko ito ng ginamitan ko to siya ng mga fungicide at bactericide, at lalong lalo na nag-abono tayo dito ng yung abono natin na ginamit dito ay yung Yara na abono, yung calcium nitrate mga ka-farmer. At nakita naman sa resulta mga ka-farmer, at bumabawi siya ngayon, no? Nakaraan halos 2 linggo na ulan mga ka-farmer, pero hindi siya nagkaroon ng sakit dahil siguro resulta din sa pag-abono natin ng calcium nitrate, yung pagpatibay ng puno mga ka-farmer. Ayan. Kapal na.
Doon may isa kong kasama, ka-farmer. Yun sa dulo. Nagadamo yan ng ka-farmer kasi pinadamuhan ko. Kasi yung gilid, okay yung plastic mulch, walang damo. Pero yung aapakan natin, may mga damo, mga ka-farmer. So patanggalin ko yan kaya dyan yung lahat nagatago yung mga insekto. Para iwas na rin, mga ka-farmer, baka may mga ahas na <laughs> nakatira ba. Ay, mga damo na ganyan sa gilid. Ito, yung street ng ganyan. Padamuhan natin yan, mga ka-farmer. So, tingnan niyo, mga ka-farmers. Daming bunga. Ayan. Mas lalong gumanda yung sili natin. Ayan o. Hanggang doon yan lahat, pababa, ka-farmer. Maraming salamat sa panonood at update ko kayo, mga ka-farmer, hanggang sa pag-harvest ng ating sili, mga ka-farmer. At abangan nyo sa sunod, mga ka-farmer, meron tayong project. May project tayong iba na gagawin. So hindi lang sili ang ating gagawin, mga ka-farmer. Yung mula sa sili, itatransfer natin sa ibang project yung makikita natin, ang kikitain natin sa sili, mga ka-farmer. So hanggang dito na lang at maraming salamat. At pasensya na kayo, ngayon lang ako ulit nakapag-video. At magandang umaga po sa inyong lahat.